Bakit nahinto? <laughs> Merry Christmas everyone! May face mask pa yung aking uh, taga-ihaw-ihaw. Oh, ready na yung ating fire. There goes the tilaps. <laughs> Kawawang tilaps. Ganito po ang paglitson ng tilapia. So, ito ang pinakamasarap na ulam ng mga seniors. <laughs> Pero may masarap din na ulam doon na dinuguan. <laughs> And then barbecue. Oh, ang sarap-sarap nito mamaya, no, with sausawan of calamansi and toyo. <laughs> Oh, di ba? Ay, marami pang tuyo doon. <laughs> Gawa tayo. Bakit ka pa ba nagpe-face mask? Wala ka namang katabing ko may COVID. <laughs> Eh, ka-fresh air na fresh air dito. Eh, kami lang po ang nag-iihaw dito at kami lang po dalawa ang tao dito sa itong malaking area na ito. <laughs> So, dalawa lang kami. So, pwede dito mag-ingay, pwede dito sumayaw, pwede ito lumundag, pwede itong sumigaw <laughs> dito sa lugar na ito. Ang kasama lang namin ay ang tilapia at ang baboy na ginawang <laughs> barbecue. Okay? Okay, tignan natin mamaya ang litson na tilapia later on. Wow, sizzling hot! <laughs> Sarap ng barbecue ko. Natikman na eh. <laughs> Siksik liglig ang blessings, ang grasya ng Diyos. Oh, di ba? At saka yung malaking tilapia. Ayan! Marami na akong naluto. <laughs> Ang sarap nitong barbecue.
Pwede pong mag-ihaw.
Pwede. May uling pa ako dito.
Kaya po binabawal kami ni Christina doon sa amin ko.
Dali mo lang dito, oh. Marami. Oh.
Hindi po ilagay niyan ng utility.
May ano eh, oh. Maganda naman. Kung may iyawin kayo, baba lang kayo dito. Merry Christmas, everyone.